Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang posibleng paglipat ni Trae Young sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Habang tumatagal nga po mga katrops si Victor Wembanyama sa N B A, ay mas lalong tumataas na nga po ang kanyang kumpiyansa sa kanyang sarili sa pagtatala nga po niya ng twenty-six points, thirteen rebounds, two assists, five blocks, at two steals sa kanyang sixty-six point seven percent shooting sa loob ng twenty-seven minutes laban nito na paglalaro sa kanilang huling game laban sa Atlanta Hawks. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay gumawa ulit nga po siya dito ng ilang mga nakakamanghang play sa ilang beses nga po niyang pagsupalpal kay Trae Young na ginawa nga po niyang bata sa tuwing pareho silang nasa ilalim ng basket. Bukod rin nga po dyan ay wala rin naman nga po talagang nakakasabay sa kanyang mga dunk since napakahaba at napakatangkad nga po nito kumpara sa kanyang mga nakakalaban. Pero sa kabila nga po niyan ay malinaw pa rin nga po ngayon na kailangan pa rin nga po talaga ng kanilang team, especially ni Victor Wembanyama, ng isang mas mapagkakatiwalaan na bagong point guard na aalalay sa kanya sa kanilang mga susunod na game. At isa nga po sa mga nabanggit na guard na dapat nga na pong kunin ng Spurs sa pamamagitan ng isang trade ay walang iba kundi si Trae Young mula sa Atlanta Hawks. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Trae Young ngayong season ng twenty-seven point five points at ten point nine assists per game sa kanyang forty-two point two percent shooting. Kaya di na nga na po nakapagtataka kung babagay siya bilang katandem ni Victor Wembanyama, since kapag nakuha nga po nila ito ay magkakaroon sila ng isang point guard na mangunguna sa paggawa ng magandang plays at siguradong papasahan siya sa tuwing libre siya sa ilalim ng basket. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ng kontrata ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ng sikat na N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, official na nga na pong pumirma ng two-way contract ang dating player ng Lakers na si Scottie Pippen Junior sa koponan ng Memphis Grizzlies. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Scottie Pippen Junior sa G League bilang parte ng South Bay Lakers ng eighteen point two points, six point four rebounds, five point eight assists at two point eight steals sa kanyang forty-three point nine percent shooting. Ang kaso lang, bagamat man nga po maganda ang pinapakita nito sa G League ay napakababa rin naman nga po ng performance nito sa N B A. Sa pagtatala lamang nga po niya sa Los Angeles Lakers ng average na two point three points sa loob ng five point three minutes niya na playing time, na siyang rason bakit hindi na nga po siya pinapirma pa ng kontrata ng front office ng Lakers ngayong season, since halos wala rin naman nga pong pinagbago ang laro nito sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.